So pinapalabas nila sa inyo, mga kababayan, anuman ang political affiliation nyo dyan na nakikinig sa akin, sinasalsal ng mga buwaka ng inang mainstream media na si Duterte ay nakipag-gentleman's agreement o may nagsekreto sa inyo sa taong bayan. Well, another, isa sa layunin ng gentleman's agreement is isekreto sa taong bayan. Bakit? Bakit isekreto o wag i-announce yung mga pag-uusap na ganon? To ensure national security. Why? Sinolve niya na eh. Sinolve na nilang dalawa na wag muna tayo mag-away. So, agreemento natin to. Wag tayo magbangbangan. Kung meron man ginilabag, kung meron mang water cannon, 'di ba, na ginawa itong China or let's say Pilipinas, 'di ba? Ayusin natin. Hindi tayo magpapadala doon dahil yung isang bangka na nandiyan na nakaangkla ay pag naging mainit, mapusok, nag-water cannon siya, eh re-resbak tayo ng bang bang bang. So sino panalo dito? Walang panalo, mga palangga. Ang magiging panalo yung nag-uudyok ng gera. Yung behind the scene, yun ang panalo. So ngayon, para yun nga, sabi ko kanina, para hindi matakot yung tao. Kasi imagine mo, katulad ng ginagawa nila. Eto, ang ginagawa ng media ngayon, tinatakot kayo. Even sa mga survey na sinasabi nila na ang nagpa-survey ang buwaka ng inang gobyernong ito ng 70%, iba-iba nga yung datos nila, iba-ibang figure, na 70% of adult Filipinos are willing to go to war. Really? Gusto nyo ba talaga? So, sabi ko nga doon sa nakaraang vlog ko, mental, kumbaga mind conditioning, talagang ginagamitan nila ng pagbibilog sa mga utak ninyo. At kasama nito mga putang ina mga mainstream media na to na sana kayo na lang ang unang humarang dyan sa gera kung magkakaroon. Ngayon, mga palangga, samantalang si Duterte, nung time niya, regarding no sa gentleman's agreement na yon, minake sure niya na during his term ay walang bang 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 na magaganap. Okay? Instead, si Duterte, mga kababayan, ay nilabanan o nakipagyera sa droga na paborito ni Marcos Jr. Favorite ni Kuting. Sino ang mga nagbuwis ng buhay?
During panahon ni Pangulong Duterte. Hindi mamamayang Pilipino, hindi kayo na mga ordinaryo, mga working class, mga nagtitinda sa palengke, yung mga nandun sa paligid ng EDCA, sa paligid ng pinag-aawayang katubigan. Hindi kayo ang nagdurusa, hindi nagbuwis ng buhay ang inyong mga anak, mga pamilya because of that gentleman's agreement na ginawa ni Duterte. Alright? So sa halip, ang tinutukan ni Duterte ang pinakapunot dulo at ugat ng kahirapan ng Pilipinas at pagkabuang ng ating mga anak, ng inyong mga kapatid, ng inyong mga kamag-anak dahil sa epekto ng paborito ni Marcos Jr. na pulburon. Okay? Kaya mataas ang datos ng mga nabawiang buhay ng mga bangag katulad ni Kuting at mga manufacturer kasi yan ang tinutukan ni Duterte. See? Then, nung umupo si Marcos Jr., pinagmamalaki nila, ulitin natin, na ang number of casualties, if you compare during the almost 2 years ng panunungkulan ni Kuting at ni Duterte, ay bumagsak daw ng 95% na bilang ng mga nangamatay na sangkot sa pulboronic. Sabi ko nga doon sa nakaraang vlog, back, <laughs> natural babagsak ang bilang. Talagang mataas ng panahon ni Duterte kasi tinugis nila yung mga pulboronic. And also, sa panahon ni Kuting, sinama nila sa kanilang mga state visit kasi they're part of pulboronic manufacturing plant, exporting, importing of pulburon.